Narito naman ang trending na kwento sa mundo ng social media. Bagets na mommy, proud na ibinida ang mga concert at travel experience na sagot ng kanyang mga anak. Retractable na bubong, kakaibang solusyon ng Japan laban sa matinding summer heat. Lupang nagkakahalaga ng 5 pesos per square meter mabibili sa isang bayan sa Sweden. Australian National Himas Rehas matapos magbirong may dalang bomba sa Dipolog Airport. At sa trending showbiz balita, Sharon Cuneta, aminadong suportado ang tambalang KathDen. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, live life to the fullest. Sa edad na 58, feeling young ang isang mommy mula sa Pasig City. Galak na galak kasi itong ibinahagi ang kanyang mga bagong karanasan sa pagta-travel at pag-attend ng mga concert. Pagmamalaki niya pa, bukod sa enjoyment na dala ng mga new experience, mas natutuwa raw siyang naranasan niya ito sa tulong at suporta ng kanyang mga anak. Ang buong kwento sa pagbuo ng memories ni Mommy Marilu, pakinggan sa report ni Rose Babiera.
Ang buhay ng ina ay puno ng sakripisyo. Yan ang katotohanan at napatunayan sa maraming karanasan ng mga nanay sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Pero ang karanasan ng magulang, hindi laging nagtatapos sa hirap at sakripisyo. Gaya na lamang ng isang ina mula sa Pasig City. Ina-inaani na ngayon ang kanyang itinanim na pagmamahal sa apat na anak. Si Nanay Marilo kasi, living young and free sa edad na 58, sa mga bagong karanasang natatamasa mula sa mga domestic travels at pag-attend sa mga concert. Ngunit ang pinagmamalaki niya, ang lahat ng ito, suportado ng kanyang mga anak. Aniya, binibigyan daw siya ng budget ng mga ito kapag siya ay may lakad at hindi sila kasama. Nililibre raw siya nito ng mga concert, kabilang dyan ang world tour ng Korean pop group na Twice. Dagdag pa niya, naging mahirap daw ang kanilang buhay noon gawa ng sabay-sabay nilang mag-asawang pinapaaral ang mga anak sa kakarampot nilang sweldo na kinikita sa kanyang pananahi at pagiging manicurista. Gayunpaman, naitaguyod niya raw at napagtapos itong lahat.
Sa ngayon, ang mga anak ang siya namang gumagastos sa kanya. Ayon kay Nanay Marilu, tapos na siya sa tungkulin sa kanyang mga anak at ngayon, panahon naman para unahin ang kanyang sarili at laking tuwa naman niya na suportado ito ng kanyang mga anak. Sa edad na 58, sinasamantala raw niya na gawin ang mga bagay na hindi niya nagawa noon hanggat kaya niya pa. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, Japan Things Only. Turista man o hindi, marami ang humahanga sa kakaibang husay at disiplina na ipinapamalas ng bansang Japan o Land of the Rising Sun sa maraming bagay. At isa na nga rito ang kakaibang solusyon ng isang kindergarten sa Munakata, Japan para labanan ang matinding summer heat sa kanilang lugar. Silipin ang awesome Japan hack na ito sa trending report ni Arnold Herrera.
Kilala sa buong mundo ang The Land of the Rising Sun o bansang Japan dahil sa mga simple ngunit kakaiba nilang mga pamamaraan para maghatid ng maayos na serbisyo sa kanilang mga nasasakupan. Tulad na lang ng isang viral video sa social media kung saan makikita ang hanep na pakulo ng isang kindergarten sa Munakata City ng Fukuoka Prefecture para ika nga nila, to beat the summer heat. Ang naturang eskwela kasi ay may retractable o ditiklop na mga bubong para ligtas na makapaglaro ang mga chikiting sa school grounds nang hindi direktang nasisinagan ng araw. Ang bubong ay translucent, may sukat na 25 by 30 meters at nahahati sa 8 bahagi. At sa tuwing sasapit ang katirikan ng araw, ay hinahatak lang ito ng mga school personnel na para bang kurtina. At sa loob lamang ng ilang segundo, aba, may instant bubong na kaagad ang mga estudyante. Ayon sa netizen na si Sandy Led, isa ito sa mga bagay na dapat matutunan ng mundo mula sa Japan. Komento pa ni Edward, kapuri-puri talaga ang kahandaan ng Japan sa kahit anong problema na ibinabato sa kanila. Ang summer season sa Japan ay tumatagal mula Hunyo hanggang Agosto at madalas itong pinoproblema ng mga residente dahil maliban sa mainit na temperatura ay sinasabayan din ito ng napakataas na humidity na karaniwang naglalaro mula 78 hanggang 83%. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, 5 pesos na lupa? Hanggang saan naabot ang 5 piso mo? Dahil kung ikaw ay nakatira sa bansang Sweden o pinapangarap mong tumira sa lugar na ito, alam mo bang makakabili ka pala ng lupa rito sa halagang 5 piso? Kung bakit at paano? Alamin natin sa trending report ni Millie Borja.
Pangarap mo rin bang mamuhay ng tahimik sa Europa? Ang hatid kasi naming istorya ay posibleng magdala ng pag-asa sa inyo. Isang bayan kasi sa bansang Sweden ang nagbebenta ng lupa sa halagang 1 krona sa kada square meter o umaabot lang sa 5 piso kung i-convert dito sa Pilipinas. Sa pahayag mismo ng mayor ng bayan ng Götene na si Johan Manson, ito raw ay bilang tugon ng kanilang lokal na pamahalaan sa pagbaba ng ekonomiya sa lugar, maging ang mababang bilang ng populasyon ng kanilang mga residente. Sa kasalukuyan kasi, mayroon lamang 5,000 residente ang naninirahan sa main town ng Götene, habang 13,000 naman sa wider area. Ayon kay Manson, Mayo pa lang ay nasa 30 plots na ang kanilang ibinibenta at apat dito ay nabili na sa halagang 5.59 pesos per square meter na may laking 700 hanggang 1,200 square meters. Dagdag pa ng opisyal, ang pagpapatayo ng bahay sa kanilang lugar ay kadalasang nagkakahalaga ng 3 hanggang 4 na milyong krona o nasa 16.21 million pesos na may lupang nagkakahalaga naman ng 500,000 krona o 2 milyong piso. Ang pagbili ng lupa sa nasabing bayan ay bukas para sa lahat, kahit pa sa mga hindi residente ng Sweden o sa mga hindi permanenteng mananatili sa lugar. Ngunit ayon kay Manson, ang pagpapatayo ng bahay ay kailangan masimulan sa loob ng 2 taon mula nang mabili ang lupa. Matapos umanong umingay ang alok ng Götene, libo-libong request umanong natanggap ng lokal nitong pamahalaan. Kaya naman itinigil muna ng mga ito ang pagbebenta hanggang buwan ng Agosto. At sa oras na magbukas ulit, ipatutupad na nila ang bidding process sa lupa sa halip na sa halagang 1 krona kada square meter. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, bomb joke. Bagamat biro, walang lusot sa batas ang mga gumagawa ng bomb joke. Gaya na lamang ng isang 69 anyos na Australiano sa Dipolog City na humirit nang may dala raw siyang bomba sa isang passenger service agent ng naturang paliparan. Ang iba pang detalye, tutukan sa report ni Rovic Manuel.
Himas rehas ang isang Australian national matapos itong magbirong may dala siyang bomba sa Dipolog Airport sa Zamboanga del Norte. Ang insidente nangyari noong umaga ng July 3 nang mag-check-in sa kanyang flight ang 69 anyos na dayuhan. Ang Australiano nagbiro kasing may dala siyang atomic bomb nang tanungin ng isang passenger service agent kung may lamang electronic devices ang kanyang bag. Binawi naman ng dayuhan ang sinabi, ngunit wala itong lusot sa naturang empleyado ng paliparan na agad nang dumulog sa isang opisyal ng Dipolog Airport Police Station. Paalala naman ni Police Brigadier General Christopher Abrahano, direktor ng PNP Aviation Security Group, mag-ingat sa mga bibitawang pahayag at gagawing aksyon lalo na kung posible itong magdulot ng takot sa publiko. Kaligtasan aniya ng lahat ang kanilang pangunahing prioridad at hindi palalampasin ang ganitong klase ng biro lalo na sa pampublikong lugar tulad ng airport. Nahaharap ngayon ang lalaki sa kasong paglabag sa Presidential Decree No. 1727 o Anti-Bomb Joke Law na may parusang pagkakakulong ng hindi hihigit sa 5 taon o multang hindi hihigit sa 40,000 pesos. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, approved kay Megastar. Marami nang nag-aabang sa pagbabalik big screen ng box office king and queen na sina Alden Richards at Kathryn Bernardo para sa part 2 ng kanilang Hello, Love, Goodbye. Pero maliban sa KathDen fans, mukhang pati si Megastar Sharon Cuneta, abangers din dyan na aminadong suportado ang tambalan ng dalawa. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Maging kay Megastar Sharon Cuneta, approve ang posibilidad na maging real to real ang relationship ni na box office king and queen Alden Richards at Kathryn Bernardo. Pero bagamat excited para sa tambalang KathDen, aminado ang aktres na nahihiya siyang usisain si Alden sa real score nila ni Kath. Revelation ni Megastar, ang tanging hirit pa lang daw na binibitawan nito sa aktor ay, "Anak, kung totoo yan, napakasaya ko." Kung matatandaan, sa magkaibang pelikula, minsan gumanap si Sharon Cuneta bilang nanay ng dalawa. Nito lang 2023 Metro Manila Film Festival, mag-ina sila ni Alden sa Family of Two, habang naging daughter naman niya si Kathryn sa 2018 family romance na Three Words to Forever. Kaya naman ang batikang aktres, patunay daw kung gaano kabait ang dalawa. Magunita na kamakailan lang, laman ng balita ang pagbabalik ni Megastar sa paggawa ng teleserye. Habang sa Nobyembre naman inaasahang mapapanood sa big screen ang Hello, Love Again ng KathDen o ang part 2 ng 2019 blockbuster movie na Hello, Love, Goodbye.
Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. Pero bago po ako tuluyang magpaalam, narinig mo na ba ang malaking balita na muling uukit sa kasaysayan ng tinig ng asul, pula at dilaw? Dahil malapit na malapit na ang engrandeng pagdiriwang ng DZRH, ang kauna-unahang radyo sa bansa. Sa panibagong yugtong ito, sama-sama nating balikan ang makasaysayang legasiya ng DZRH sa puso ng bawat pamilyang Pilipino. 7 days na lang po at maparadyo man o TV, sama-sama tayo sa 85. Sa iisang adhikain, sa iisang tungkulin, sama-sama tayo, Pilipino. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Asamin po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino!